Sampung araw ang inspirasyon, panalangin, misyon at pananampalataya ang ating pinagsamahan dito sa sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri.
At ngayong huling araw ng ating coverage, lubos po ang aming pasasalamat sa inyong patuloy na panunood, pakikiisa at pagbabahagi. Talagang damang-dama natin ang pagiging isang malaking pamilya ng pananampalataya.
Sa pagbabalik tanaw sa temang I Will Go, ipinunto sa special presentation ang kahalagahan ng pagkakaisa bilang espiritual na patotoo sa mundo. Higit pa sa mga programa at plano, ang tunay na ebidensya ng ating misyon ay ang pagmamahalan at pagkakaisang taglay natin bilang bayan ng Diyos.
Isa sa
Isang makapangyarihang paalala ang naging tema ng ikatlong haligi ng I Will Go Strategic Plan ng Seventh-day Adventist Church para sa taong twenty twenty-five to twenty thirty. Sa kanyang keynote presentation, binigyang-diin ni Doctor Elias Brasil de Souza ng Medical Research Institution ang pagkakaisa ay hindi isang idealistic na pangarap kundi isang kaloob ng banal na Espiritu. Unity is not utopia, ani niya. It's a gift of the Spirit. Hindi raw ito nangangahulugan ng pagiging pare-pareho, katulad ng bricks na bumubuo ng isang tahanan. Ang bawat isa ay may natatanging papel. Sa kabila ng pagkakaiba-iba ng kultura at pananaw, ang pagkakaisang ito ang tunay na patotoo sa mundo na ang Diyos ay nasa kalagitnaan ng kanyang bayan. Jesus prayed for our unity so the world may believe. Dagdag pa ni D'Souza na sinamahan ng mga talata mula sa John seventeen, Psalms one hundred thirty-three at Ephesians four. Isa sa mga patunay ng pagkilos ng Espiritu sa pagkakaisa ay ang medical outreach sa Romania kung saan mahigit three point five milyong euro na halaga ng libreng serbisyong medikal ang naibahagi sa mahigit isang daang lugar. Magkakasama ang walong daang doktor, dalawang libong health workers, pastor at volunteers sa layunin ng pagpapagaling at pagbabahagi ng pag-asa kay Kristo. Binigyang diin sa sesyon na ang pagkakaisa ay hindi lamang para sa programa, kundi para sa misyon. Unity is the condition of revival, sabi ni Evangelist Mark Finley, at sa kabila ng hamon ng mundo, ang panawagan ng I Will Go ay malinaw. Isang pananampalataya, isang espiritu, isang misyon, lahat ay tinawag na makibahagi. Ako si Gia Rose Ricalde para sa H C N P News, G C Session Special Update.
Isa sa mga tahimik pero makapangyarihang bahagi ng G C Session ay ang gawain ng Adventist Review Daily Bulletin. Sila ang nagsisilbing tulay ng balita, tinitipon, isinusulat at inilathala ang mahahalagang kaganapan sa bawat araw ng sesyon. Isang paalala na bawat detalye ng misyon ay mahalaga at dapat maiparating sa buong iglesia.
Ang Adventist Review Daily Bulletin ang nagsisilbing opisyal na tala ng mga kaganapan sa General Conference Session. Sa ika sixty-second G C Session sa Saint Louis, Missouri, araw-araw na inilalathala ang apatnapu't walong pahina ng newsletter na naglalaman ng mahalagang balita, desisyon at espiritual na karanasan ng pandaigdigang iglesia. Isinasagawa ang buong proseso mula sa pagsusulat, pag-edit, pag-layout hanggang sa pagpiprint sa loob mismo ng session site. Ang editorial team ay nagsisimula ng trabaho bago pa sumikat ang araw at nagtutuloy hanggang sa hating gabi upang matiyak na maihahatid ang printed bulletin bago ang alas siyete ng umaga kinabukasan. Ayon kay Merly Poyer, Operations Manager ng Adventist Review, dalawang beses ang closing ng bawat issue, tanghali at alas sais ng gabi. Sa ilalim ng mahigpit na schedule, kinakailangan ng mabilis at tumpak na proseso ng pag-uulat, lalo na kapag may biglaang pagbabagong nagaganap sa plenaryo o sa nominating committee. Para kay Editor-in-Chief Justin Kim, ang layunin ay hindi lamang magulat ng mga kaganapan kundi itala ang kasaysayan ng iglesia. Aniya, ang bawat bulletin ay bahagi ng isang legacy. Ito ay hindi lamang para sa ngayon kundi para sa mga susunod na henerasyon. Kasabay ng print edition, tibo ring naglalathala ng digital content ang Adventist Review Team upang maabot ang mas maraming miyembro ng iglesia sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ako si Florlyn Antonio para sa H C N P News, G C Session Special Update.
Hindi lang mga sermon at session ang sentro ng G C Session. Tampok din ang gawain ng mga humanitarian at community-centered organizations na mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang kanilang paglilingkod sa mga nangangailangan ay pagpapakilala ng pananampalataya sa gawa.
Isa sa mga ipinagmamalaki ng sixty-second General Conference Session ay ang pagkakaisa ng pananampalataya at paglilingkod. Sa Exhibit Hall, tampok ang ilang community-centered organizations na isinasabuhay ang misyon ng iglesia sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan. Ang Child Impact International, dating kilala bilang Asian Aid, ay sumusuporta sa mahigit five thousand na estudyante sa mahihirap na mga bansa, hindi lang para sa edukasyon, kundi para ilayo rin sila sa child trafficking at abuso. Ayon kay Christina Doneski, sponsorship manager para sa Asia, inspirasyon niya ang kanyang mga magulang na dating misyonero.
Katabi ng kanilang booth ang Adventist Child India na tumutulong sa halos one thousand five hundred na kabataan sa India, lalo na sa mga anak ng single parents. Para kay Nancy Mark, ang paglilingkod sa mga batang ito ay katuparan ng panawagan ng Diyos sa kanilang mag-asawa. Hindi rin nagpahuli ang Maranatha Volunteers International na mula pa noong nineteen sixty-nine ay gumagawa na ng mga simbahan, paaralan at deep well sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ayon kay Kenneth Weiss, Chief Operations Manager ng Maranatha, milyon-milyong dolyar at libo-libong volunteer ang nagtutulungan, lahat sa ngalan ng misyon. Ang ADRA naman ay tumutugon sa iba't ibang kalamidad at pangangailangan sa mahigit one hundred twenty na bansa, mula Myanmar hanggang California. Mabilis ang kanilang tugon sa mga nasalanta, dala ang pag-asa at pagkalinga ng simbahan. Isa pa sa mga inspiring na kwento ay ang Woven Dignity. Sa pangunguna ni Ruth Boyd, isang misyonera at dating nurse, tinutulungan nila ang mga refugee women sa Lebanon sa pamamagitan ng card making. Bukod sa kabuhayan, binibigyan sila ng komunidad, panalangin at pag-asa. Sa gitna ng hirap sa mundo, ang mga organisasyong ito ay patunay na ang simbahan ay buhay at aktibo sa misyon, hindi lang sa pulpito kundi sa puso ng komunidad. Ako si Jem Ezra Rosas para sa H C N P News G C Session Special Update.
Ibinahagi rin ng mga Adventist scientists ang kanilang pananaw na ang pananampalataya at agham ay hindi magkalaban, kundi magkasama sa pagkilala sa manlikha. Sa kanilang presentasyon na ipakita kung paano ang siyensa at maaring gamitin bilang daan upang mas mapailalim ang pag-unawa sa Diyos.
Isa sa mga naging tampok sa exhibit hall ng sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri ay ang booth ng Geoscience Research Institute o G R I na nagbibigay diin sa ugnayan ng pananampalataya at siyensya. Ayon sa mga tagapagsalita, hindi kailangan magbanggaan ang paniniwala sa Diyos at ang siyentipikong pag-aaral ng kalikasan. Bagkus, magkasama ang mga ito sa mas malalim na pagkaunawa sa ating pinagmulan. Si Doctor Ben Clausen, isang scientist mula sa G R I at may P H D sa nuclear physics, ibinahagi niya ang kanyang personal na karanasan sa journey stage. Sa kabila ng kanyang academic background at pagsasaliksik sa mga prestigious institutions gaya ng M I T, Nananatili siyang tapat na leader sa kanyang lokal na iglesia. Habang pinag-aaralan ko ang siyensya, math at physics, mas lalo kong nakikita ang kapangyarihan ng Diyos na higit sa kayang abutin ng tao, ani ni Clausen. Sa kanyang doctoral dissertation, isinama pa niya ang pasasalamat sa lumikha sa bahagi ng acknowledgements bilang pagkilala sa Diyos bilang source ng lahat ng kaalaman. Isang kabataang na-inspire sa ganitong pananaw ay si Maya Gregg, isang labing walong taong gulang na Adventist na nangangarap maging scientist sa larangan ng biochemical o particle engineering. Ayon sa kanya, ang pag-aaral ng maliliit na bahagi ng buhay na hindi kayang makita ng mata ay nagpapatunay ng existence ng isang matalinong manlilikha. Naniniwala rin siya na dapat mas suportahan ng iglesia ang mga estudyanteng Adventist na nais pumasok sa STEM fields para mas mapalawak ang kaalaman tungkol sa ugnayan ng siyensya at Biblia. Para kina Clausen at Maya, ang siyensya ay hindi lamang tungkol sa data at theory. Ito ay isang paglalakbay patungo sa malalim na pag-unawa sa karakter at kapangyarihan ng Diyos. Ako, si Alpha Chris Alteros para sa H C N P News G C Session Special Update.
Sa kanyang closing sermon na pinamagatang Rising with Purpose, pinaalalahanan ni Pastor Erton Köhler, G C President, ang iglesia na ang ating pagkilos ay dapat nakaangkla sa layunin ng Diyos. Hindi sapat na tayo ay magplano, kailangan nating tumindig at kumilos para sa kanyang misyon.
Sa huling Sabat ng ika-anim na dalawang General Conference Session, isang makapangyarihang mensahe ang iniwan para sa Global Adventist Family, isang panawagan para sa isang simbahan na Rising with Purpose. Sa sermon ng bagong halal na General Conference President na si Pastor Erton Köhler, binigyang-diin ang apat na haligi ng ating pananampalataya: Communion with God, Identity in Christ, Unity in the Spirit, at Mission for All.
May we return committed to strengthen our communion with God, our identity in Christ, our unity through the Holy Spirit, and to provide mission opportunity for all.
At ngayong taon, higit kailanman, inanyayahan ang buong iglesia na tumindig na nakaugat sa salita ng Diyos at buong pusong nakatuon sa misyon. Sa gitna ng mga sakuna, digmaan at krisis sa, sa mundo, sinabi niya na ang mundo ay patuloy na bumabagsak at nababalot ng kawalan ng pag-asa. Pero ang simbahan ay tinatawagan na tumindig ng may layunin para sa misyon. Ipinahayag din na hindi sapat ang magkaroon ng tamang doktrina. Kailangan din nating madama ang kagyat ng panawagan na ibahagi si Kristo sa iba.
Maligayang Sabado.
Bilang pagtatapos ng G C Session, hinimok ang bawat Adventist sa bawat bansa at kultura na muling mag-commit sa panawagan ng Diyos, maging liwanag at asin ng sanlibutan, at ipangaral ang salita ng Diyos hanggang siya'y muling dumating. Ako si Raymond Arrogante para sa H C N P News, G C Session Special Update.
Isang makabagbag damdaming sandali ang pagbigay pugay kay Pastor Ted Wilson para sa kanyang labinlimang taon ng tapat na paglilingkod bilang G C President. Sa simpleng seremonya ng pasasalamat, ipinakita ng Iglesia ang pagkilala sa kanyang pamumuno na nakatuon sa misyon, prinsipyo at katapatan sa Diyos.
Isang makasaysayang pagkilala ang ibinigay kay Elder Ted Wilson, outgoing president ng General Conference, sa huling araw ng sixty-second G C Session na ginanap sa Saint Louis, Missouri, U S A. Pinangunahan ito ng bagong halal na presidente na si Elder Erton Köhler ang seremonyang pagbibigay ng pasasalamat at pagtanaw sa labinlimang taong tapat na paglilingkod ni Elder Ted Wilson bilang leader ng pandaigdigang Seventh-day Adventist Church. Bilang simbolo nga ng pasasalamat, isang signed Bible ang iniabot kay Elder Ted mula sa kanyang mga kasamahan sa paglilingkod. Habang si Nancy Wilson, ang kanyang kabiyak, ay tumanggap naman ng sariling Biblia at bouquet of flowers. Nagbigay rin siya ng maikling mensahe kung saan hinikayat niya ang iglesia na patuloy na ipanalangin ang mga bagong leader at ang kabuuang misyon ng iglesyang ito sa mga huling araw.
Remember Jesus' words in Revelation three, verse eleven. Remember them. Behold, I am coming quickly. Hold fast what you have, that no one may take your crown. May God bless you. Maranatha.
Tumayo ang mahigit apatnapung libong katao sa loob ng America Center Dome bilang pagpupugay na unang naalal bilang G C President noong twenty ten sa Atlanta si Elder Ted. At sa loob ng kanyang termino, kilala siya sa kanyang matibay na paninindigan sa Three Angels Message, Revival and Reformation at Preparation for Christ's Soon Return. Si Elder Ted ay may malawak na karanasan sa gawain ng iglesia mula sa pagiging pastor sa New York, missionary sa Africa, Division President sa Russia at publisher sa Review and Herald bago siya naging Vice President ng G C at sa huli, ang pinakamataas na leader ng pandaigdigang iglesia. Sa kanyang paglilingkod, iniwan niya ang isang pamana ng pananampalataya, pagsunod sa misyon at pag-asa sa pagbabalik ng Panginoon. Ako si Myra Jim Tañedo para sa H C N P News, G C Session Special Update.
At dyan nagtatapos ang ating ten-day G C Session Special Coverage. Mula sa boto hanggang sa mga mensahe, mula sa mga kabataan hanggang sa mga lider ng iglesia, lahat ay may layuning itaas si Kristo at ipalaganap ang Ebanghelyo.
Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikiisa at pagbabahagi ng ating mga episodes mula day one hanggang ngayon. Salamat po sa pagsama sa amin sa bawat araw ng misyon.
At kung nais niyong mapanood muli ang mga sermons, presentations o buong sessions, maaari ninyo po itong balikan sa YouTube channel ng Adventist News Network.
Mula po rito sa Saint Louis, ako po si Michelle De Peralta Carillo.
Ako po naman si Joseph Felda Calera.
At ako po si Pastor Sherman Pidacan para sa Hope Channel North Philippines. Taus-pusong nagpapaalala,
ang misyon ay nagpapatuloy,
ang mundo ay naghihintay.
Tayo ang tinawag, tayo ang isinusugo. I will go.